Okay, 24 hours, no? Tingnan natin. Ito. <laughs> Ayan, glitters. Ang ganda ng glitters, no? Tapos may gulong ng roller. Hindi mo na wala yung ano. Dapat pinantay ko yung kulay eh. Pero, naloko na. Ayan, may maliliit na bula. <laughs> Dapat blinower ko eh. Pero sobrang liit lang naman. Roller na naman kasi. Pero maganda na. May design. Unlike nung alon-alon. Tapos hindi na siya alon-alon. Yun nga lang may bula. Ito what? Ito wala. Kunti lang. Mas wala yatang bula pag ano eh. Makapal. Ito kasi nipis eh. Tapos yung roller pa. Anyway, lesson learned, no? So, next time ulit. Bawi next time. Pero okay naman, no? Maliit lang naman yung bula. Hindi nga halata eh. Pero meron talaga. Hindi kita sa camera. Pero kita sa actual. Ayan, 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 ayan. Ito. Yan, oh, bula dami. Maliliit. Inihain ko kaya. <laughs> Okay na yan. Okay. Yun. So, mahirap din talaga mag-resin, no? Ayan, napakakalat. Buti na lang, di ba namin tinitirahan to. So, karton lang. Pero mayroon pa rin napunta sa mga tiles. And, kung ako sa inyo, paubayan nyo na lang sa expert. <laughs> Kung wala kayong tiyaga, no? Pero, tsaka kung ayaw nyo magkalat sa bahay. Pero ako, gusto kong ma-DIY. Wala, di ko sinabi kung magkano. Sa halagang 700 pesos yung epoxy resin na top coat, no? Yan. Nakadalawang mano tayo. Makapal naman yung una. Tapos medyo makapal din naman yung pangalawa. So, yun. Okay. Tignan nyo yung ano, kantuhan. Kala nyo nalagyan, pero hindi pala. <laughs> Yun, oh. Merong parang mapa-mapa. Tapos hindi lahat nalagyan. So, bumaba. Ewan ko kung bakit. Pero paulit-ulit dapat yatang hinahaguran to eh. So, all in all, <sighs> mahirap din talaga mag-resin, no?
Yan. Itong likod, yung tulo, katiri na lang natin. Ayan, tinesting ko na. Nahahati pa naman eh, kasi hindi pa ganun katigas. So, ito, tuloy natin pag ganun. Ingatan daw kung magasgas yung ano. Oh, ba? Okay.
Bago lihain, no? Pagtapos putulin, yan, lihain. Nasa ba liha? Andun sa malayo.
<laughs> Yan. Niliha natin konti para hindi naman matalas. Ito kay hiwa lang oh. Medyo matalas eh. Pero kung tutuusin kahit wag na eh. Pero medyo para walang talas lang. Ito. Gawa kayo ng pirasong scrap. Hirap na isang kamay. Para mawala na yung talas. Ingatan na huwag magasgasan to, no?
So yan, naikabit na natin uli sa framing niya. Yan. Ay, di ko pala kabit yung ilalim ah. Sa cable tray eh. Dito. <laughs> Tingnan nga. Okay naman, no? Kaya lang hindi na nakita talaga yung carbon fiber niya. Ito dito to. May cabinet dyan. Ayun yung pinakita natin. Nasa, pumangit lang yung ilalim. Pero di naman kita. Hindi natin. Ito. Hindi maganda yung sa kantuhan. May konting bula. Tapos, nagasgasan pa. Pero makintab pa rin naman. Okay pa rin naman. Maski may konting bula. Konti lang naman eh. Napaputok naman natin lahat. Halos. Okay. Okay. Thank you sa kahit paano nakuhaan nyo ng pwede nyong iwasan dito, no? So, thank you at sa mga susunod pa nating pwedeng i-epoxy dito. O review, no? Okay. Yan. So, hindi na siya matutuklap yung papel na ano, carbon fiber sticker. Mas matibay na ito ng di hamak, no?